Yun mga ka-best friend, and welcome back na naman dito sa ating channel. Siyempre mga ka-best friend, unang-una pa-subscribe ng ating uh, YouTube channel at uh, siyempre i-click nyo po yung uh, bell, click nyo po yung uh, all para lagi kayong updated sa ating mga vlogs. So sa video ito may pag-uusapan na naman tayo patungkol dito sa ating uh, Rusi Chariot. Marami kasi nga mga nagtatanong dito sa atin kung uh, kamusta na ba itong uh, chariot natin. At siyempre marami tayong uh, i-update dito. Sa tagal na natin ginagamit itong uh, trike na ito, ay may mga time din na nagkakaroon ng diferensya at meron din namang uh, tumatagal, no? So syempre alam natin na yung uh, trike na ito ay gawang uh, Pinoy lang din talaga dito lang sa Pilipinas, and yung kanyang makina ay made in China. So syempre kailangan yung pag-alaga ay nandun lagi, no? So ayun. So tumagal na ito ng uh, mahigit isang taon sa akin. Magka, magka two years na ito ngayong uh, November. And syempre ayan, ang uh, before na picture natin talaga dito ay hindi maganda at uh, nakapa, napakapangit siya tingnan. And then now, ay yan na, kitang-kita na natin ay uh, maganda na. So ayun, marami rin nagtatanong sa atin, nagpapa-advise kung uh, ano ba yung uh, kalagayan ng Rusi Chariot pag ito ay uh, ginagamit natin. Siyempre, ang Rusi Chariot mga ka-best friend, alagain talaga ito at kailangan niyang uh, maintenance. Siyempre, pagdating naman sa patibayan, matibay ito. Kasi talagang uh, hindi lang matibay, talagang uh, magagamit mo sa iyong hanap buhay, magamit mo rin sa iyong uh, pang-araw-araw, no? So, yun nga mga ka-best friend, ano ba yung mga nagiging advantage dito sa atin sa Rusi Chariot na ito? So, eh, panghuli na natin yung uh, ano pala, advantage and yung uh, disadvantage, unahin na natin, no? So, sa dalaw, mahigit dalawang taon na natin uh, ginagamit ang trike na ito, ay yun, goods pa naman yung kanyang gulong. Ayan, makapal pa. Pati yung sa likod, ayan, almost uh, siguro mga nasa mga nasa six months na lang siya natin magagamit or mahigit pa. Kasi ang uh, aking estimate dyan, six months na lang ay magpapalit na tayo ng gulong. So matagal na rin sa atin kasi. Matagal na natin ginagamit itong trike. So ito lang ang, ang problema ko dito, yung kanyang shock. Yan, uh, medyo lumabas na yung uh, oil niya. At uh, palitin na rin talaga yung uh, oil seal. So yun na yung uh, binabudgetan ko ngayon, oil seal. At uh, papalitan ko na yan. And syempre, doon sa ating uh, may mga Rusi Chariot, sa una ninyong kuha ng Rusi Chariot mga ka-best friend, ay wala po itong side cover. Itong nasa gilid, yan, ito wala po ito. So papalagay po kayo nito para hindi kayo mabasa dito sa loob. And syempre mga ka-best friend, ay ang tubig ay natural papasok po dun sa ating gawa ng walang side cover. And yung dito, hindi po nalagyan ng uh, sealant, no? So advice ko sa inyo, pag uh, nakabili na kayo ng chariot, lagyan nyo ng sealant dito.
Yan, silicone sealant ay sapat na para sa ating uh, windshield, no? Ito kasi may mga kawang dito. Pwede pumasok yung tubig dyan at uh, magkakos ng uh, kalawang sa loob. And syempre, yung uh, signal light natin, goods pa yan mga ka-best friend. Gumagana pa yan at uh, maliwanag pa naman. Yung headlight natin, goods pa yan mga ka-best friend. Nagpalit na ako ng uh, isang uh, beses ng bumbilya kasi napundi na yung una. And yon, ang uh, pangalawa nating bulb ay sa ano ito, sa uh, S T X, yung old model ng uh, Y T X yung uh, pinalit ko dito. So okay naman siya, hindi pa naman napundi. Yamaha kasi yung uh, binili natin, pang Yamaha talaga. So yun, goods na goods yan mga ka-best friend, no? Hindi tayo naglagay ng tinte dito kasi madilim paggabi. At uh, side mirror natin, pang ano to, big bike. So kinuha lang natin. At uh, okay naman, at least parang sporty siya tingnan pagka ganito ang side mirror niya. Kaya nga lang uh, doble ingat, no? Nagpalagay tayo side cover, pati ito. Yan, nagpalagay tayo ng uh, curtain para hindi tayo mabasa in case na lumakas yung ulan. And ito yung ating uh, tul tulda o yung cover natin. Ito ay ano, nabili ko ng uh, five thousand. So pinagawa ko talaga yan, pinacustomize ko. Sariling design yan mga ka-best friend. Kaya yan, uh, okay na okay sa akin yung design na ginawa ko. Then uh, merong siyang lock, no? Pag tinanggal natin yung lock, pag tanggalin natin to, tanggalin natin yung lock, aangat lang yung cover niyan mga ka-best friend, no? So ito, kung pansin nyo, brown yung ating uh, cover sa sandalan. So pinagawa ko rin yan mga ka-best friend. Ayan. Punta tayo sa makina. Kasi yung makina nito one seventy-five c c, ang carburetor tugma sa one fifty-five ng Team X. And uh, ang pag-tune up niyan ng carburetor natin ay two and a half turn yung ating uh, fuel uh, mixture adjustment dun sa ilalim ng carburetor. Nandito yan mga ka-best friend sa ilalim. Ito naman ano to, ang, uh, ang tawag dyan ay minor. Yan. So dyan ka nag-a-adjust ng minor mo, yung uh, under niya. Ayun. So, yun nga, mga advice sa inyo ha. Maglagay kayo lagi ng W D forty dito. Sprayan nyo pagka wala pa kayong nailagay na sealant silicone dito kasi kinakalawang yun dito. So, lagyan nyo ng uh, W D forty, sprayan nyo lang para matanggal yung mga kalawang dito sa harap ng ating uh, driver, no? Ayan. So, okay na okay ito. Naglagay din ako dito ng pan, no? Para in case na mainit. So, meron tayong uh, pan and insulator. So, yung ating bubong dito, may insulator yan sa taas. At uh, napakadali lang lagyan yan mga best friends. Sisiksik lang natin yan dun sa bubong. Ayan. Yung oil na ginagamit natin dito, ang the best na gamitin itong uh, Unang-una, Shell, no? Magamit tayo ng Shell na oil para sa motorcycle, talagang uh, the best at uh, recommended sa mga ganitong klaseng engine. Shell, Petron, basta pwede sa pangmotor. Yan. At uh, yun, proceed tayo dun sa kanyang uh, atras abante. So marami kasing mga nagtatanong sa atin kung paano uh, i-maintenance itong uh, gear oil sa atras abante. Ito yun mga ka-best friend. Ito yung gear oil natin sa atras abante. Ito ay may laman na one hundred milliliters. Yan. So, lalagay natin dyan one hundred milliliters. So, pagpapalit tayo ng uh, gear oil, pwede natin isabay dito sa ating uh, engine oil. Yan. Para laging updated o laging uh, malinis itong ating gear oil. So, sabay natin dito sa engine oil. Ayan. So, hindi lang yan. Meron tayong tinatawag na uh, tawag nito, no? High and low gear. Yan. Yung high and low gear yun siya. Yung parang uh, box sa baba. Pinapalitan niya siya ng oil. three hundred fifty milliliters. Yan. Din yung differential natin ay nasa one liter. Yan. So, tingnan natin dito. Nandito sa harap ng tangki natin, sa taas, nakadikit yung mga uh, nakadikit dyan yung mga napagpapalit ng oil. So, sa engine oil natin, one thousand milliliters. And then sa atras abante natin ay nasa one hundred milliliters and three fifty para sa ating uh, uh, high and low. Then sa differential natin ay one thousand milliliters gear oil. Number ninety yung gamitin nyo, talagang the best yan. Ayan, kompleto recados na yung uh, binibigay ko sa inyo uh, uh, idea. So, ninety. Number ninety na gear oil ang gamitin natin dahil yun ang recommended dito sa ating uh, trike. Sa gear, atras abante gear, high and low gear at dun sa ating differential. So, yun ang ginagamit ko, number ninety. Oh, the best talaga yan, no? At uh, itong trike na to medyo mahina sa ilaw, kaya mas maganda mag-add kayo ng auxiliary light. Ito. So, dinagdag ko ito. Yan. Para in case na madilim yung uh, lugar natin or talagang uh, napakadilim, ay meron tayong uh, auxiliary light. So gagamitin lang natin siya pagkagabi or yung lugar na madilim na wala tayong kasalubong. So ito kasi medyo masilaw, malakas sa ating uh, kasalubong, makakasilaw siya. At uh, ang, ang ilaw na gamitin nyo ay L E D na white at uh, yellow. Yun ang, uh, ang ina-allowed, no? So Ano pa yung uh, update natin dito. So, punta tayo sa advantage. At uh, may mga nagtatanong din sa, sa akin, nasasabi na ano ba talaga yung advantage ni Chariot pagdating ng uh, uh, pagdating sa pinaka-advantage niya. So unang-una guys, si, si Chariot ay maraming uh, purpose o marami siyang pwedeng uh, paggagamitan natin sa kanya. Unang-una, pwede sa pang-business, panghakutan ng uh, tubig at uh, gulay at iba pang mga pangnegosyo na pangkargahan katulad ng mga uh, kargahan ng bigas palay. Yan. Marami rin dito sa amin na nagkakarga ng uh, bigas palay. Pangalawa, pwede natin siya gawing rolling store. Dahil si Rush Chariot ay may uh, lapad na mahigit uh, isang metro. Ang lapad niya, uh, kulang-kulang dalawang metro yung haba. So talagang ano, maluwag mga ka-best friend. Kaya nating kaya nating uh, magtinda gamit ito. So kayo na bahala mag-customize, no? Gawin yung uh, rolling store talagang uh, ito yung uh, number one talaga pang rolling store, no? At uh, dalawang klase ang uh, trike na ganito. Merong cargo type. Ah, bali tatlo na sila ngayon. May dumagdag na isa. Merong cargo type. At ang cargo type walang upuan, open lang yung likod niya. Ang isa naman passenger type. Ito yung passenger type. Yan. Ito sa passenger type, meron siyang upuan. So, pang passenger talaga. Ayun naman yung cargo type, wala siyang upuan. So, yun yung uh, pinagkaiba itong trike na to. So, ayun mga ka-best friend, at sana mayroon kayong uh, natutunan sa ating vlog. Tara, manghuli tayo ng manok. Tara. Okay ka na? Ayan, ito si Milka, ang mabait na bata. Hi muna, dali, hi. Hi. Ubo, malungkot siya. So, ayan mga ka-best friend. Ay, mahamog na be. Mahamog na ngayon. Ay, ito, hindi ko pa naturo sa inyo. Si, ang trike pala na ito, ay pagka magpa-parking tayo, may tinatawag ito na handbrake. Ito mga ka-best friend. Yan, ito yung handbrake niya. Pagka ipapark natin siya, iangat lang natin yan. Then pagka tatakbo tayo, release natin yan. Huwag natin kakalimutan na laging nakaangat yan dahil uh, hindi tayo makakausad ng gaano at uh, mahirapan yung makina natin. So laging nakababa yan. Pagka tumatakbo tayo, pagpa-parking tayo ay laging nakaangat na para hindi, hindi tumakbo yung ating uh, trike, no? Sa susunod na vlog natin, tuturuan nyo kayo kung paano ng pangtamang paggamit nitong uh, atras abante, kasi maraming uh, nalilito at hindi pa alam ang tamang paggamit nito, kaya maraming nasisiraan ng uh, atras abante. At isa pa, yung high and low gear, no? Yun ang uh, pina, isa sa pinaka-importante, high and low gear na huwag masira, kasi pag yun ay nasira, talagang uh, butas ang bulsa mo.
At uh, mahirapan ka sa pyesa paghahanap nun dahil napakahirap ang pyesa nun guys, no? So ito ang update natin sa Rusi Chariot one seventy-five ng ating trike. So malapit na ito maimpas o matapos sa monthly installment natin, kaya abang-abangan nyo ang pag-modified natin ng trike na ito guys, no? Ayun, thank you, thank you for watching mga ka-best friend. Thank you, thank you sa lahat ng suporta ninyo sa ating YouTube channel. Thank you, thank you for watching.